Doctor Vitto, kapag daw kayo ay may diabetes or kayo ay diabetic, kailangan po ba kokonti lang ang kinakain or nagbabawas ng pagkain? Pag ganyan po ang ginagawa nyo, ibig sabihin po, mas lalo nyo pong ginugutom ang inyong katawan. Ang endpoint, kakain kayo ng mga bawal dahil hindi nyo na po ito mapigilan. Ang ibig sabihin po ng tamang pagkain is kapag kayo merong diabetes, kailangan nyong kumain ng mga healthiest, lahat ng masustansyang pagkain, at babawasan natin ng in moderate lamang. Ibig sabihin may pagtitimpi po. Hindi naman kailangan pong iwasan, kundi babawasan natin in moderation. Kailangan nyong mag-stick sa regular meal time, umaga, tanghali, hapon. Pwede nga magkaroon ng merienda in between. At dapat lahat ito ay mayaman sa vegetable, fruits, and grains at the same time, low fat and low calories. So, kailangan nyo lang po maging systematic pagdating po sa